Ano nga ba ang intermediate heaven at intermediate hell? Mga kapatid, madalas nating itanong kung saan nga ba napupunta ang mga kaluluwa ng mga yumao. Ayon sa ating pananampalataya, alam natin na may dalawang patutunguhan. Ito ay ang langit at ang impyerno. Pero alam niyo po bang hindi ito mangyayari kaagad kapag namatay ang isang tao? Ang mga taong yumao na mananampalataya ay hindi agad dumidiretso sa bagong langit at bagong lupa pagkatapos ng kamatayan. Ayon kay Apostol Pablo, sa oras na tayo'y mamatay, ang ating kaluluwa ay dumidiretso sa piling ng ating Panginoong Hesus. Ito ang tinatawag na intermediate heaven. Sabi nga ni Apostol Pablo sa Filipos one verse twenty-three, may pagtatalo sa loob ko. Nais ko nang pumanaw sa mundong ito upang makapiling ni Kristo sapagkat ito ang lalong mabuti. Pero pagdating ng takdang panahon, pagkatapos ng paghuhukom at pagkatapos magunaw ng mundo, sabay-sabay tayong pupunta sa bagong langit at bagong lupa. Sa Pahayag twenty-one verse one to two, at nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam at ang dagat ay wala na. Para naman sa mga makasalanan at hindi nanampalataya, ang mga taong ito ay hindi agad dumidiretso sa dagat-dagatang apoy. Kaya nga sinasabi nating wala pang tao sa impyerno. Sila'y mapupunta muna sa intermediate hell o Hades na pansamantalang lugar ng mga patay. Parang detention cell muna, isang lugar ng pagdurusa at kadiliman na papunta na sa mas malalang lugar. Dito sila ilalagay hanggang dumating ang resurrection at ang final judgment na kung saan ang kanilang huling patutunguhan ay ang impyerno o tinatawag na Gehenna. Sa huling paghuhukom, itatapon sila sa dagat-dagatang apoy. Parang one-way ticket at wala nang balikan kung saan ang mga kaluluwang hindi sumampalataya sa Panginoon ay wala nang magagawa. Ito ang tuluyang pagkahiwalay ng tao sa Diyos. Pahayag twenty verse fourteen to fifteen. Pagkatapos ay itinapon din sa lawa ng apoy ang kamatayan at ang Hades o ang daigdig ng mga patay. Ang lawa ng apoy ang pangalawang kamatayan. Ang sino mang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay ay itinapon sa lawa ng apoy. Mga kapatid, mahalagang tandaan na ang intermediate heaven at intermediate hell ay hindi ang purgatorio. Walang purgatorio o gitna sa langit at impyerno. Hebrew nine verse twenty-seven, itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos nito ay ang paghukom. Sinasabi na walang purgatorio o paglilinis pagkatapos ng kamatayan tulad ng pinaniniwalaan ng iba. Ang kaligtasan ay nakasalalay habang nabubuhay pa ang tao. Kapag napunta ka na sa isa sa mga ito, wala nang pagbabago sa iyong kapalaran, wala nang purgatorio. Bagamat kailangan munang maganap ang mga propesiya bago tayo mapunta sa ating eternal destination. Sa huli, ang huling hantungan para sa mga mananampalataya ay ang bagong langit at bagong lupa, at para sa mga hindi mananampalataya, ito ay ang impyerno o dagat-dagatang apoy.
Mga kapatid, magpakatatag tayo sa ating pananampalataya upang makamtam natin ang buhay na walang hanggan sa piling ng ating Panginoong Hesukristo. Sa pagdating ng bagong langit at lupa, makakasama na natin ang Diyos magpakailanman. Ito'y bababa sa langit na mula sa Diyos. Sa pahayag twenty-one, pagkatapos nito nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa. Wala na rin ang dagat. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos. Gaya ng isang babaeng ikakasal, siya'y nakabihis at nakahanda sa pagsalubong ng kanyang mapapangasawa. Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Tingnan ninyo, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Maninirahan siyang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Diyos mismo ang makakapiling nila at siya ang magiging Diyos nila. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.